Magandang araw sa iyo ang ating tagapakinig. Nandito na naman tayo para sa isa na namang paghimay. Ang kaso natin ngayon, medyo mabigat. Um, ito yung People of the Philippines versus DenEl Yumol Y. Timpug. Ang G R number nito ay two two five six zero zero.
Tama. At ang krimen dito, isang special complex crime na RobberyWithRape.
Oo nga. Ang misyon natin ngayon, himayin talaga natin ito. Ano ba yung mga, ano, mga testimonya, yung mga legal na argumento, at syempre, paano ba nagdesisyon ng Korte Suprema dito? Sige, simulan na natin.
Sige, unahin natin ano ba itong RobberyWithRape? Kasi special complex crime ito sa ilalim ng ating Revised Penal Code, di ba?
Oo, ano bang ibig sabihin nun, yung special complex crime?
Ibig sabihin yan, parang magkakabit yung dalawang krimen. Yung original na intensyon talaga, pagnanakaw, robbery. Pero yung pagnanakaw na yon, ginamitan ng dahas o pananakot.
Okay, tapos?
Tapos dahil sa pagnanakaw na yon o kaya sa pagkakataong na yon, naganap din yung panggagahasa. Hindi sila hiwalay na krimen sa mata ng batas para sa kasong ito, kundi iisa, RobberyWithRape.
Ah, okay. So, hindi parang nagkataon lang na nag-rape din siya, kundi konektado talaga sa robbery?
Eksakto. Kailangan mapatunayan yung koneksyon na yan. May apat na elemento ito na kailangang i-prove ng, ano, ng prosekusyon.
Ano-ano yung mga yon?
Una, kailangan may paggamit ng dahas o pananakot para makuha yung personal na gamit. Pangalawa, yung gamit na yon pag-aari ng iba.
Natural lang yun sa robbery.
Oo. Pangatlo, may intensyong makinabang, yung tinatawag na animus lucrandi. Gusto niyang mapunta sa kanya yung gamit.
Okay, animus lucrandi.
At pang-apat, at ito yung pinaka-critical sa special complex crime na to, yung pagnanakaw ay may kasamang panggagahasa. Nangyari yung rape dahil o sa pagkakataon ng robbery.
Malinaw. So, apat na elemento. Ngayon, balikan natin yung mismong kaso. Si A A yung biktima. sixteen years old lang siya noon, di ba? October twenty-one, twenty-six, sa Olongapo City. Ano bang nangyari sa kanya?
Ayon sa testimonya niya, ano, pauwi na siya galing sa isang concert. Gabi yon. Tapos, bigla na lang siyang nilapitan mula sa likod nitong si um, DenEl Yumol.
Tinutukan agad.
Oo, tinutukan daw ng baril. Sabi, hold up to. Tapos kinuha agad yung cellphone niya, Nokia three three five zero daw. Naalala ko pa yung model na yan.
Totoo na, classic yan. Magkano daw halaga?
Nasa three thousand five hundred fifty daw noon. Kinuha yon, pero alam mo, hindi doon natapos.
Yun na nga eh, kasi RobberyWithRape ito. So, anong sunod na nangyari matapos makuha yung cellphone?
Dito na yung mas karumaldumal na parte. Kahit nakuha na yung cellphone, hindi pa rin siya binitawan. Tinutukan pa rin siya ng barel, tapos dinala siya doon sa isang Parang children's park na malapit. Medyo madilim siguro doon. Habang nakatutok pa rin yung baril sa kanya, tapos pinilit siyang umibabaw dito sa akusado.
Oh my goodness!
Ginawa daw yung tinatawag na up and down motion. Tapos, hindi pa natapos doon, pinilit pa siyang magsagawa ng ano, felasyo. Lahat yon habang nananakot gamit yung baril.
Sobrang traumatic niyan, lalo na sa isang menor de edad. Pagkatapos ng lahat ng yun,
Pagkatapos nung panggagahasa, kinuha pa yung natitira niyang pera. Barya na lang ata yon, fifty pesos. Pati yung SIM card niya, kinuha rin. Tapos, iniwan na lang siya doon.
hay, napakabigat pakinggan. Pero sa korte, hindi sapat yung salaysay lang ng biktima, di ba? Ano yung ibang ebidensyang nagpatibay dito?
Tama ka dyan. At dito naging, ano, naging matibay yung kaso ng prosecution. Kasi hindi lang salaysay ni Triple A ang hawak nila. Nagkaroon ng corroborating evidence.
Ano yung mga yon?
Unang-una, yung testimonya ng mga pulis, sina S P O one Ventura at S P O three Rivera. Sila yung rumesponde agad nung nag-report si Triple A.
Anong sabi nila?
Based sa description na binigay ni Triple A, agad-agad, mataba daw, medyo kalbo, tapos may takto daw na mas maikli yung kaliwang kamay.
Ah, may specific detail pa.
Oo, based doon, natunton nila itong si Yumol. Tapos, nung pinaharap na si Yumol kay Triple A, ano, positibo siyang tinuro. Sabi niya, siya nga yun.
Pati boses naalala niya.
Oo, nakilala niya yung muka, yung boses, pati raw yung suot na short pants nung gabing yon na andun pa rin nung nahuli. Kumbaga, tuloy-tuloy yung pangyayari mula sa krimen hanggang sa paghuli.
Malakas na identification yun, kung ganun. Bukod sa pulis, ano pa?
Yung medical findings, ito napaka-importante rin. Si Doctor Rolando Marfel Ortiz yung sumuri kay Triple A.
Ano yung nakita niya?
May mga nakitang sugat at galos sa braso, tuhod at binti ni A A A, mga senyales na posibleng nanlaban siya, di ba?
Oh, defensive wounds, parang ganun.
Parang ganon. Tapos mas importante pa, yung findings sa hymen niya. May mga lacerations daw o punit. Sabi ng doktor, ito ay consistent with forceful entry. Kumbaga, tumutugma sa salaysay ni A A A na sapilitan yung nangyari.
So yung physical evidence, sumusuporta talaga sa testimonya niya.
Oo, malakas na corroborating evidence talaga yan. Hindi lang basta salita laban sa salita.
Siyempre, may kabilang panig. Ano naman yung sinabi ni Yumol? Paano niya dinepensahan yung sarili niya?
Ang depensa niya, simple lang, pagtanggi at alibi. Denial and alibi.
Sabi niya, imposible raw na siya yon.
Paano daw imposible? Nasaan daw siya nung oras na yun?
Nasa bahay daw siya ng pinsan niya. Nanonood daw sila ng pelikula, tapos iginiit niya na malayo daw yung bahay ng pinsan niya doon sa pinangyayari ng krimen.
Yung classic na alibi, tapos kinwestiyon din niya yung pagkakakilala sa kanya ni A A A.
Oo, sabi niya, paano raw siya makikilala eh madilim naman daw doon sa lugar. Tapos wala raw maayos na police line-up na ginawa. Yun yung mga argumento niya.
Ah, okay. Denial, alibi, tapos issue sa identification. Ito yung mga karaniwang depensa, no?
Oo, madalas yan. Pero alam mo, sa batas, ang denial at alibi, likas na mahinang depensa yan, lalo na kung may positibong pagkakakilanlan mula sa biktima na walang masamang motibo para magsinungaling.
So, paano tinimbang ng mga korte mula sa R T C hanggang Korte Suprema itong mga ebidensya?
Dito na papasok yung legal analysis. Parehong sinabi ng Regional Trial Court, yung unang korte na dumidinig, at ng Court of Appeals na napatunayan ng prosecution yung krimen. At hindi lang basta napatunayan, kundi beyond reasonable doubt.
Yun yung pinakamataas na standard of proof, di ba? Beyond reasonable doubt.
Oo, kailangan moral certainty. Walang duda na dapat manatili sa isip ng hukom. At itong findings ng R T C at C A, kinatigan, sinuportahan ng Korte Suprema.
Bakit daw? Ano yung mga pangunahing dahilan ng Korte Suprema?
Maraming puntos yan. Una, sabi ng Korte Suprema, kompleto raw yung apat na elemento ng RobberyWithRape na napag-usapan natin kanina. Malinaw na napatunayan yung pagnanakaw na may kasamang dahas, tapos kasunod yung panggagahasa na konektado doon.
Okay, check yung elements. Pangalawa.
Pangalawa, yung kredibilidad ng testimonya ni Triple A. Sabi ng korte, ang salaysay niya ay clear, straightforward, convincing, and credible. Kumbaga, dire-diretso, kapani-paniwala at walang pag-alinlangan.
At sinuportahan pa ng medical findings, di ba?
Tama! Tumugma sa medical findings. At isa pang nagpatibay daw sa kredibilidad niya, yung mabilis niyang pagkilos pagkatapos ng insidente. Nag-report agad sa magulang, tapos sa barangay, tapos sa pulis. Yung mga ganong kilos daw, senyales ng isang totoong biktima.
Makes sense. Hindi siya nag-imbento lang. Okay, pangatlo.
Pangatlo, yung issue ng identification. Dito sinagot ng Korte Suprema yung argumento ni Yumol na madilim at walang police line-up.
Sabi ng korte, base sa salaysay ni Triple A, marami siyang pagkakataon na makita at mamukhaan yung umatake sa kanya.
Kahit sa ganong sitwasyon?
Oo. Kasi may mga moments daw na malapitan sila, may interaction. At yung pagturo niya kay Yumol sa korte mismo, itinuring na positive at mapagkakatiwala, yung tinatawag na positive identification.
Paano yung walang police line-up? Hindi ba requirement yon?
Dito nilinaw ng Korte Suprema, hindi absolute requirement ang police line-up para masabing valid ang identification. Lalo na raw kung, una, walang ebidensya na sinuhulan o tinuruan ng pulis yung biktima kung sinong ituturo niya, yung walang suggestiveness.
Ah, okay.
At pangalawa, kung yung biktima nakapagbigay na ng detalyadong description ng suspect bago pa man ito mahuli o makita. Tulad ng nangyari dito, di ba? Nagbigay si A A ng description, mataba, kalbo, maikli ang kamay, bago pa natuntun si Yumol.
Oo nga, so hindi na issue yung police lineup sa kasong ito.
Hindi na siya naging fatal sa kaso ng prosekusyon. At pang-apat na punto ng Korte Suprema, binalikan nila yung depensa ni Yumol, yung denial at alibi.
Ano ang sabi nila doon?
Inulit lang nila yung matagal ng doktrina, ang denial at alibi ay inherently weak defenses. Madaling gawin, mahirap patunayan, at hindi raw ito uubra laban sa positibo at kapaniniwalang pagkakakilanlan ng biktima. Lalo na kung walang ebidensyang nagpapakita ng masamang motibo ang biktima para idiin ang akusado.
So tinalo talaga ng positibong testimonya at corroborating evidence yung denial at alibi?
Oo, malinaw na malinaw yun sa desisyon. Kaya ang resulta, pinagtitibay ng Korte Suprema yung hatol ng C A at R T C.
Ano nga ulit yung hatol?
ReclusionPerpetua.
ReclusionPerpetua. At mahalagang tandaan, sa ilalim ng batas natin ngayon para sa mga heinous crimes tulad nito, ang ReclusionPerpetua ay walang parole. Ah, so habang buhay na pagkakakulong talaga, walang chance na makalaya na mas maaga dahil sa good conduct?
Ganun na nga ang interpretasyon dyan, lalo na sa mga kasong tulad nito. Bukod sa pagkakakulong, may mga danyos ding pinapabayaran.
Magkano yung mga damages?
Pinagbabayaran si Yumol ng one hundred thousand pesos bilang civil indemnity, one hundred thousand pesos para sa moral damages, at one hundred thousand din para sa exemplary damages. Tinaasan ito ng Korte Suprema mula sa original na amount ng R T C para raw mas makatugon sa kasalukuyang jurisprudence.
Malaking halaga din yan.
Oo. At syempre, pinapabalik din yung halaga ng ninakaw na cellphone, yung three thousand five hundred fifty pesos at yung fifty pesos na cash.
So, kumpleto talaga. May parusang kulong, may danyos para sa biktima.
Oo. Ang layunin niyan ay hindi lang parusahan yung nagkasala, kundi pati na rin subukang maibsan kahit papaano yung pinsalang idinulot sa biktima.
Kung iisipin natin, Ano ba yung pinakamahalagang aral o ano takeaway natin mula sa kasong ito?
Para sa akin, ang pinapakita talaga nito ay yung ano, yung bigat at halaga ng testimonya ng isang biktima, lalo na sa mga krimen tulad ng rape. Pero at the same time, pinapakita rin kung gaano kahalaga na yung testimonya na yon ay suportado ng iba pang ebidensya.
Yung corroborating evidence na tinatawag.
Oo, yung medical findings, yung testimonya ng pulis, yung agarang pag-report, yung positibong pagkakakilanlan, lahat yan nagtulong-tulong para ma-meet yung napakataas na standard na proof beyond reasonable doubt.
So, hindi lang basta salita kundi may mga konkretong bagay na sumusuporta.
Eksakto. At pinagtitibay din ng desisyon na ito yung mga legal na doktrina tungkol sa special complex crime na robbery with rape, yung mga elemento nito at kung paano pinapahalagahan ng positive identification laban sa denial at alibi.
Napaka-komprehensibo ng ah, naging desisyon ng ah, Korte Suprema dito?
Oo. At ito siguro yung magandang pag-isipan para sa'yo na nakikinig. Sa mga kasong ganito, di ba madalas salaysay ng biktima laban sa pagtanggi ng akusado, gaano nga ba kahalaga itong mga corroborating evidence?
Oo nga. Paano kung wala yung medical? Paano kung hindi agad nakapag-report?
Di ba? Gaano kalaki yung papel nila para masabing, oo, napatunayan nga beyond reasonable doubt. At kasunod nun, ano kaya ang sinasabi nito tungkol sa sistema natin ng hustisya? Paano ba natin binabalanse yung pangangailangan na protektahan talaga ang mga biktima, lalo na sa mga ganitong karumal-dumal na krimen?
Oh, habang sinisigurado pa rin natin na yung karapatan ng akusado tulad ng presumption of innocence ay napapangalagaan din.
Eksakto. Yan yung napakadelikadong balanse. Isang bagay na um, patuloy nating pinag-iisipan at hinahanap ng tamang timpla sa ating legal system. Siguro yan ang maiiwan nating tanong para sa iyo.